What is up mga ka-etchas? Sa video na ito, tatalakayin natin ang kakalabas lang na basketball FIBA Rankings. Madaming koponan ang tumaas ang rank at kabilang na ang Pilipinas na tumaas ng dalawang posisyon sa rankings. Una sa listahan, ang South Sudan from Africa. First time lang makapaglaro ng bansang ito sa World Cup, pero malupet to mga ka-etchas. From sixty-third position to thirty-first, may N B A player dito at ito ay si Wenyen Gabriel na dati naglaro sa L A Lakers at si Carlik Bawang Jones na isang N B A D-League M V P. Sumunod sa listahan na maganda ang ipinakita sa World Cup, ang bansang Latvia. From rank thirty, ngayon ay nasa eighth position sa rankings. Umangat ng twenty-two positions. Tinalo lang naman nila ang mga koponan ng France, Spain, Brazil, Italy, at Lithuania. Wow! Ang bigat mga tsong! Hindi pa naglaro dyan si Kristaps Porzingis na isang N B A player. At ang huli, ang koponang inuwi ang tropeyo at nag-champion sa FIBA World Cup, ang bansang Germany, na pinangunahan ni Dennis The Menace Schroeder na isang N B A player, at naglaro dati sa L A Lakers. At ang Wagner Brothers na kasalukuyang naglalaro sa Orlando Magic ng N B A. Mula sa eleventh rank, ngayon ay nasa ikatlong posisyon sa FIBA Rankings. Ang bansang Canada ay tumaas din ng rank from fifteenth position to rank number six. Samantala nasa number one pa din ang United States, kahit na di sila nakakuha ng medal. Ang bansang France, Italy, Lithuania, Slovenia at Greece ang bahagyang bumaba ng mga posisyon. Samantala, ang mga Hapon ay tumaas ng posisyon from thirty-seventh to twenty-six. Salamat sa panonood ng video mga pogi at sexy. Please share, like and subscribe.